Good day! Tara, samahan niyo ako at magpe-prepare ako ng aking gagamitin para sa tattoo session. During tattoo session, sinisigurado natin na bagong palit ang ating mga cover sa ating mga kagamitan para palaging safe ang ating mga mahal na kliyente during session. At ang ginagamit ko nga palang mga tinta is Ultra Black, Skin Candy para sa white ink, at Gray Wash Set para naman sa stencil transfer gel, foaming soap, tattoo glide, numbing spray, at aftercare gel. Powered by Crazy Pro Team Tattoo Product by Sir Nelmer Cruz. At bago tayo magsimula, bigyan muna natin ng montage!
បងវងបាក់បងវងបងបាក់បងវងស្រីស្រីរំទីលបោសារងវ៉ាងខ្លាំងពេកជ្រុះបាច់ខោក្នុងផឹកតិចសោះអស់100កំប៉ុងចង់ដេកផ្ទះឬ
At dito nga, sinimulan na ni Kuya Jepoy kaliskisan ng ating bossing bago pa kaliskisan ng iba. Ang ating client nga pala kahapon is galing pa ng Orion at talagang dumayo pa sila bossing para lang saktan natin. At dito nga talagang busy-busy ang ating Kuya Jepoy mag-marking. At pagkatapos natin mag-marking, apply na kaagad ang stencil transfer gel ng Crazy. Parang miss you like crazy. At dito nga, inilalapat na ni Kuya Jepoy ang pyesa ni Bossing. Kailangan dahan-dahan, parang hagod Viva Max lang ang pag-a-apply. Para sa ganon is maging maganda at nasa tamang alignment ang ating mga patterns para mas maging okay ang ating trabaho. O, di ba? Tama na ang alignment, makapit pang stencil. And so, dito nga kanina pa nadot-dot ni Kuya Jepoy. Hindi tayo nakapag-video dahil tinitipid natin kahapon ang ating battery dahil sa kadahilan ng napakaaga ng power interruption dito sa lugar namin. Sa pagkakatanda ko, 8 a.m. hanggang 4 p.m. yung power interruption kahapon. Kaya't nakikipagtagisan ako sa init at dilim kahapon habang nasa tattoo session.
Really? Remember that. It's stupid. <laughs>
Pero syempre, palag lang. Kaya't nung pagsapit ng 4 p.m., talagang nagkakuryente na at tuwang-tuwa na ako dahil mairaraos ko ng pyesa na ginagawa ko.
Just because of my face, do you think I have a bad intention? What a discrimination!
O siya, tama-tama ka na, magenggeng. At dito nga, nag-apply tayo ng numbing spray ng Crazy dahil medyo malapit na tayong matapos at ang susunod natin ay mag-highlights na tayo. And so yun nga po, no, ang way ko sa pag-highlights is hindi ko lahat na-highlights, yung mga mahalagang importante lang.
<laughs>
At syempre, pagkatapos natin, gamitin na kaagad natin ang foaming soap ng Crazy para matanggal at malinis ang mga excess ink sa ating ginawang pyesa para tanggal ang 1 million percent ng bakterya.
Do you think I have a bad intention?
At syempre, gagamit din tayo ng tattoo finishing gel ng Crazy para yan sa antibacterial. At ito rin ay organic, galing sa aloe vera. Kaya talagang safe para sa mga bagong tattoo. At bossing, shoutout nga pala sa'yo. Maraming maraming salamat sa tip mo kagabi. Para sa mga soon-to-be client ko, direct message lang po sa akin. Agad-agad ko kayo re-replyan. Open po tayo 24/7, umulan man o bumagyo. Nasayang ko na naman yung oras mo sa panonood. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam!
Every day I pray. Big wins para sa lahat. Blessings para sa salat. Make sense sa gumaganap. Failures para sa tamad.